Last na to, boss. Diskarte mo naman sa hub, sa harap. Ano eh, magtsaka spacer. So mga tol, sa mga magtatanong ulit, yung ehe natin, stock lang. Kita nyo yan, di ba maitim? Stock lang yan. Tsaka ito naman, yung spacer na gamit natin is nabili ko lang siya TikTok shop. So ipapakita ko kung anong spacer to. Ito yun tol, para makita mo. So to, ito nga pala yung gamit kong spacer tol. Ikaw na bahala dyan ha. So ayun lang naman yung spacer niya. Mura lang yan. Titanium pala yan tol. Uh, medyo kumukupas na rin yung kulay niya. So yun lang tol. Ride safe sa atin. Sa magtatanong ulit ha, stock lang po yung ehe ko. Tsaka yun lang naman yung spacer na ginamit ko. Ride safe.